Good morning, Barangay San Joaquin! Hi! Hello! Yan, alive, alert, awake! Good, hindi kayo gutom, no? Hindi? Busog kayo dun sa kitchen ni Ate Sarah? Yes, oo. Palakpakan niyo sarili niyo dahil kung wala kayo, wala tong medical mission na to. Kaya thank you, thank you. Yan, palakpakan tayo. Yan. Magpapasalamat ako kay Kap Berzi. Ay, Kap, ano, Kap Erap, sorry. Ah, na, napaunlakan kami na mag-medical mission dito. Kaya ako magpapasalamat sa ibang uh, kapitan. Bakit? Kasi natutuwa ako, mahal na mahal nila ang Barangay San Joaquin. Bakit? Andito yung tatlo nyong, form, dalawang former barangay captain at si Kap Erap. Palakpakan natin si Kap uh, Nelia Monson na nandito rin at si Kap Bercy nandito. Mahal na mahal kayo, Barangay San Joaquin. Tama po ba? O, nagkakasama sila dito? Tama, mahal na mahal kayo? Yan. Okay, so, nandito may libre tayong check-up. Tama ba? May libreng gamot. Yan, may libreng uh, dental. Sino gusto magpabunot? Nay, magpapabunot kayo. Hindi na. <laughs> Oh, libreng bunot. Libreng check-up ng mata. Meron din na uh, wellness area. Hindi para sa mayayaman lang ang wellness. So may libreng masahe doon. May libreng manicure, pedicure. May libreng, ano pa, gupit ng buhok. At syempre sa mga alaga natin na mga aso, pusa, may libreng bakuna din doon. Okay ba yon? Lahat ng serbisyo dinala na namin ni Kuya Curlee dito sa Barangay San Joaquin. May check-up din ng uh, dugo. May free laboratory tayo dito. So nagpa-check up na ba kayo? Matataas ba mga sugar? Hindi. Yan, galing. Kasi ako diabetic din ako. Yan. So may libreng x-ray, may libreng uh, E C G, Ah, ano pa bang malibre? Ang daming libre. Pagkain libre dito. So, relax lang kayo, chill-chill lang kayo, at mag-enjoy. Tama po ba? O, kakaibang medical mission. May mga kaibigan din akong dala dito para mag-entertain sa inyo mamaya. Sino nanonood ng Batang Quiapo dito? Sino nanonood? Taas kamay! O, may bisita ako mamaya para sa inyo. Ready na ba kayo? Hindi si Coco Martin. Unahan mo kuna kayo. Hindi si Coco Martin. So, magbibig... Ha? Darating din isa pang kaibigan ko. Si Boss Toyo, kilala nyo? Kilala, oh, darating din siya dito. Yan. So, magandang umaga ulit, San Joaquin. Ah, enjoy lang kayo. Thank you.
So may we call on
Tawagin po natin ang magaling at masipag pong barangay captain ng Barangay San Joaquin. Isang malakas na palakpakan, Kap Era.
Uh, wala pa pong naghirap na tao dahil sa nagbigay siya sa kapwa. Kundi, ito pa nga ang naging dahilan para lalo siyang i-bless ni Lord at mas dumami pa ang mga blessing na dumating sa kanya. At nakakapagbigay siya sa amin ng kakaibang kaligayahan, na kaligayahan na panloob, hindi panlabas. Uh, marami pong salamat sa inyo kasi nakakatuwa po. Dahil tuwing may medical mission po kami, marami po lalo ang dumarating at patuloy pa po kami nagdadagdag ng iba't, iba't ibang uri pa po na pwede namin idagdag para sa medical mission po na ito. At kami po, nakikinig kami sa lahat ng mga suggestion ng kahit sino pong tao. Basta maganda ang idea, maganda ang suggestion, kahit gayahin pa namin yon, yung idea na yon, wala kami pakialam, basta magdudulot lang po yon, yung aming ginaya ng mabuti para sa kapwa. Salamat po.
Maraming maraming salamat. Of appreciation, this certificate of proudly present to in recognition of our accommodation and generous support and invaluable contribution for our Saint Gerald Construction Charity Foundation Incorporated Medical Mission held at Barangay San Joaquin, Pasig City. Your commitment to the health and well-being of your community has made a significant impact, providing a safe and welcoming environment for our medical volunteers and participants. Giving this first day of September twenty twenty-four at San Joaquin Elementary School, San Joaquin, Pasig City. Signed, President C E O Pacifico Discaya and Vice President C F O Ma'am Sara Rowena Discaya. Is given to Doctor Ruben H. Opeña.
Thank you so much, uh, Doctor Doctor Ruben.
Thank you so much. Photo op po. Photo op, photo op po, photo. Picture po, picture, picture.
Okay. Picture po tayo with Doctor Ruben and Ate Sara Capron Angeles, Consi Richie Pua, Consi Attorney Tantan Ambrosio Reyes, and Consi Rex Valderrama. Ayan, maraming maraming salamat po, Barangay San Joaquin. At ngayon, siyempre, magkakaroon tayo ng turnover ng ating uh, garbage hauler at uh, pat- patrol.
Thank you, Doc. Photo. Doon po tayo sa likod. Picture taking naman po tayo.
Ha, share muli, maraming maraming salamat ninyo. Opo, hinahanap po kayo ng I D nyo. Nasaan po si Ma'am Ermina Absidi? Nandyan po ba? Ermina Absidi. Ang apelyido niya A B C E D E. Okay. Calling the attention ng may-ari po ng sasakyang Vios na puti na nakalagay po at nakapark. Maaari po daw pa-pull out po. Gagamitin ano.
Bigyan muna natin ng pagkakataon, ma may sasabihin po si Cap Percy Caiton.
Okay.
Good morning sa lahat. Yung pong mga magre-request o nais mag-request ng nebulizer o yung glucometer o yung uh, pang-B P, yung po, pwede, ah, dapat gawa po kayo ng letter, mag-attach po ng barangay indigency, tsaka po photocopy ng valid I D.
Ikaw ba yung si Roda sa Batang Quiapo? Kailangan mo lang konting taray para siya na.
Opo. Kasi yung dala po namin ngayon is yun po is ah, para sa Homeowners Association po ng Barangay San Joaquin.
Ayan po, akala ko po si Roda. Akala ko si Roda ng Batang Quiapo eh.
Kung makikita niyo po natin sa harapan. So yung mga personal request po na individual, okay po.
Okay, uulitin po natin ha. Kung kayo po ay meron pong uh, for uh, individual, kung meron po kayong uh, request for financial or medical assistance po,